Magandang buhay mga kapakners.
Hey, dude!
Mamaman daw po ulit tayo ng patanga ngayon. Napaga tayo ng konti.
Ayaw mo?
Kaya sana eh madaming huli ulit. <laughs>
Nagbabaka sakali, baka makatsugi.
Si mga kalon ang ating kasama.
Dalas mo naman samahan yan.
Si Rad ay wala. Tulog pa daw. Parang mas malaki ngayon tubig. Dito kaya natin lagay.
Malapit na.
Sana mga kapakners ay nasa maayos kayo palaging kalagayan na. Ang ganda lagi ng panahon din mga kapakners. Oh.
Maganda na nangyari yung amin, no?
Oh. Ba, niyari na yung inya?
Oo.
Ba?
Maganda na nangyari kasi di kay Aldo.
Wow.
At talaga na, nadilaw na pilapil ko sa gitna eh.
Yung ating huli kahapon ay binislad ho natin. Tapos yung malaki binigay natin kay Girard. Para ayos, para pa ilang araw ay meron pa. Ha. Ari mga kapakners, malapit na tayo na. Tara mga kapakners, ang ating patanga.
Kaya ako may lutang sa loob. Ito hindi.
Ako, hindi pansin mga kaloy.
No?
Ano? Tawag nga. Si mga kaloy ang aking pag-aangatin. Yan, basahin dyan. Sana mga kapakners ay meron. Oh, ito yung gumagalampan daw natin. Para say. Hindi naman ganyan. Meron po.
Meron.
Oh, ang dami uli mga kapakners. Ay no.
Tumaas ang tubig.
Ay ililipat natin ang patanga mga kapakners.
Oo.
Ay kakunti eh. Oh. Pero pwede na din, madami na din siya. Lagi nandito ang huli. Kahapon nandito uli.
Ba't nilalaglag?
Baka kasya. Ari.
Kasya.
Kasya sa butas.
Ay, kasya nga.
Oh. Pero hindi siya nalabas. Oh.
Ay, malaki ay.
Meron na. Hindi, dito. Ayan.
Ala.
Yan.
<laughs> Ang galing di. Laging nandito sa bulsa mga kapakners ng tilapia. Yan. No. Di. Ikaw na magkuha. Si Maka lang ating pagkukunay.
Iri.
Yan. Si Kaloy. Kote ngayon.
Kaunti.
Dahil dito ulit kasi natin lagay. Sa kaya natin malipat po kay. Pandaro na. Pandaro.
Lima. Oo.
Yan. Pero okay na din mga kapakners. Sub na uli na naman ang pangulam. Isa yan ay...
Kaya ko tayo tumisting dyan ng isa sa kabila.
Ha?
Diyan, isa.
Okay.
Diyan tayo tumisting ngayon muna, isa.
Okay, isa daw na kami.
Pagka wala, di nila ang lagi.
Isa ulit natin mga kapakners na di sa pababa din eh.
Hindi man tayo bili ba ng bungat. Diyan lang sa tuntun pa rin. Aray, makadali tayo ng maganda-ganda. Ang bislad are.
Dala ka pa nyo.
Wala ka. May pa. Mamamaril pa nga ako.
Nga maral ka pa.
Oo, bislad din na ito lahat.
<laughs> Nga maral, bibis na din ko lahat yan ha.
Bislad din mo. Huwag nang maip. Ay, nilalagay mo sa binislad.
Asin lang, tsaka yung ano, paminta.
Lagyan mo marami paminta.
Yung. Isa pa. Ayan.
Lusot naman eh.
Yun. Dami po kay. Asa din na.
Ayos na rin yan.
Yung. Asa din daw mga kapakners. Ayos na nga yan. Ayaw. Buti na lang at lagi. Buti na at lagi tayong may kuan. Dini po kay. Sa taas. Yan.
Hila-hila pa. Hila pa.
Lere kay. Yan. Tataan muna natin dito mga kapakners. Gagayak natin.
A few moments later.
Lalagay mga kapakners ang patanga natin. So lulusong tayo. Ni Makaloy. Hawanin muna natin itong mga kapakners. Saglit lang.
One eternity later.
Kapakners, gayak na. Para na naman sniper ang ating patanga. Tagong tago. Sana bukas ay mas marami. Ah, na. Kami uwi na ni Makalo at may huli na din naman mga kapakners dito. Ito. Ah, di ba? Ito ay pauwi na at ating bibisda din.
Dagdag.
Pandagdag mga kapakners. Wala na mga kapakners.
Thank you.